Mapagpalang araw mga ma'am sir. Ngayon po ay sa umagang ito, nagtaka po ako. Bakit kakaunti na lang yung ating manok? Tingnan po natin ngayon, anong nangyari? Ayan po mga ma'am sir, kakaunti na po sila. Ano, ang dami nila nung nakaraan. Ngayon kakaunti na lang sila. Pero yun mga ma'am sir, aki po silang kinulong muna yung mga uh, ibang mga manok mga ma'am sir. Kaya <laughs> kunti na lang sila. Let's go, tingnan po natin. Nasa kulungan sila. Anong nangyari? Ano pong dahilan?
What?
Ha? Anong dahilan? Bakit ko po sila kinulong? Okay, tingnan muna natin. Okay. At ang dahilan bakit ko po sila kinulong mga ma'am sir, dahil uh, uh, nag-iilap sila mga ma'am sir. Ha? Mailap po sila. Anong nangyari kaya? Bakit mailap? Ha? Bihira lang kasi sila ah, makakita ng tao. Kaya pag may ibang tao pumunta mga ma'am sir rito, ay sila ay nagliliparan. Hindi po sanay sa mga tao po yung aking mga manok. Kaya nag, ano sila, mailap. Kaya ginawa ko kagabi ay uh, uh, kinano ko muna. Hinuli ko mga ma'am sir kasi kukulungin ko muna sila mga ma'am sir. Okay, yan sila mga ma'am sir. Oh. Yan, ilan sila? Apat. Puro po ito black meat mga ma'am sir.
So nice.
Yan, black meat po ito. Mga malaki, malapit na po ito mag-iitlog. Kaya gusto ko po na maging uh, ano, maamo sila. Yan oh, mahirap pag mailap mga ma'am sir.
Very good.
Yan, pinaamo mo natin. Hindi lang po sila. Meron pa rin dito. Yan. Okay. Lalaki po tayong kinuha dito. Oh, hinuli kagabi. Yan siya oh. Yan. Black meat din ito. Pero siyempre katayin po ito mga ma'am sir. Yan oh. Yan. Mailap po. Mailap siya. Okay. Sa kabila naman.
Very good.
Ayan po. Pag mga mailap talaga, ay ang hirap po pag mailap. Ha? Yun, mga ma'am sir. Kung bakit <laughs> uh, kinulong ko sila. Okay? Okay. Papaamuhin muna natin ito. Mga dalawang linggo. Ayan. Ito naman, yung isa pa. Ayan o. Musta kayo dyan? <laughs> Okay, di ba? Ito, medyo ano ha. Eh, maamo ito. Yung isa talaga mailap po. Ayaw magpahawak. Yan mga ma'am sir. O, ito mga ma'am sir. Oh. Ito naman talaga siya ay nakailang buwan na ito. Kaya maamo na po ito mga ma'am sir. Pag binitawan ko po yan, uh, pag binibitawan ko po ay uh, lalapit pa din sa akin.
Nice.
Maamo na po siya.
Very good.
Ayan siya. Black meat po yan ito mga ma'am sir. Oh, yung ating pong mga basilan, nakakulong mga ma'am sir. Ha? <laughs> Lalong maamo ito kasi nakakulong na sila. Yan oh. Yan, maamo po yan mga ma'am sir. Okay. Ngayon po mga ma'am sir, ang gawin po natin dito ay ah, magbahog tayo pala. Magbahog tayo. Okay? Mm. Ito mga ma'am sir, nakakulong din ito. Dito, hindi po natin pinakawalan sila.
Oh, dahil ano sila, ah, uh, i-breeding po natin. Oh, may dalawang sisiw. Ayan po mga ma'am sir. Yung ating mm-hmm, Brazilian din mga ma'am sir. Brazilian din ito, ang lahi dito. Pero ano siya? Ah, crossbreed po sa iyong native chicken. Ay, inahin native. Pero malaki na rin siya mga ma'am sir. one point eight kilos. Yan siya. Yan lang po mga ma'am sir. Paano magpaamo ng manok? Kukulungin talaga. Ha? Kukulungin muna sila. Ayan. At laging papagutomin. Ah, kasi lalapit sa iyo yan ay. Magiging ng pagkain. Tulad dito mga ma'am sir. Oh. Ayan na po. Okay. Hindi na sila mailap mga ma'am sir. Thank you for watching. Salamat po sa panonood. Shout out po pala kay Kuya Gani. Ah, dyan po sa Manila na lagi nanood po sa ating video. Sa mga secret viewers, thank you for watching. God bless us all and to God be the glory.